So, ayan po, good morning, good morning, good morning. Ayan po ang ating gagawin ngayon. So, one five five na super stainless. So, ang kakabitan po natin is, ito, kakabitan natin. Ayan, yung kakabit natin.
Saka ito, ito, kinabit na to.
Ah, tsaka tapaludo, kinabitan na natin kanina ng tapaludo.
Saka ito, gagawin pa to, oh.
Ah, tapos yung manibela na pang Harley yan, si boss, yung may-ari, yung binasadya niya yan.
Ito. Ito po, sadya ko talaga.
Ah, ano pa siya, from Ilocos pa, malayo, malayo yung pinagmulan, Ilocos. Nakarating dito sa Bulacan. So, <laughs> so ayan na nga, ito na, yung kakabit natin, footrest. Eh, hindi ko na napakita nung binaklas ko kanina kasi medyo mahirap baklasin. Tsaka to, ayan, footrest. Puro plug and play. Ayan. Ganyan siya. Tapos dito, ayan, tanggalin muna natin yung nut dito.
Yan, okay na, sir. Yan.
Ayan, ganyan ang forma niya. So, tanggalin muna natin yung nut para diretso na natin kabit. Ang gagawin natin is puro salpak lang muna. Ito kasi plug and play dahil nung ginawa is naka-actual, naka-actual to sa sa Honda T M X. T M X one two five tsaka one five five pareho lang.
Hmm.
Isang sukat lang siya. So ayan, ayan.
Two four. Mura na po.
Ah, uh, ayan yung inano natin. So pag hinigpitan natin, ito kasi malaking bagay dahil hindi naman natin hinihingi, di ba? May disgrasya or bumangga, safe na yung tuhod. Tsaka at the same time, yung pas- passenger, may may tungtungan pa siya, may apakan.
Hmm, totoo.
Ayan. Jackpot rito si boss, medyo sariwa niya nabili, mura lang. Eh, wag na nating sabihin, baka mabili niyo pa. <laughs> Ayan. Ah boss, baka nais mo.
Hindi totoo yan.
Ayan. Ito, pag passenger, ayan, dito na apak.
Bola lang yan.
So, nakabolt siya dito, kaya matibay siya. Plug and play. Lalo pag naigpitan na natin, matatag na siya. Ayan. Kaya kung ano man ang nais nyo, o gusto nyo, P M lang kayo or visit kayo sa aming shop. Dito sa Villarica Road, Tabing Ilog, Marilao, Bulacan. Ayan. Ang ating ginawa. So, hinihigpitan ni boss. Yan yung pinakaporma niya. Matatag siya dahil ano siya, yan, puro bolt.
Safety, safety.
Tama yung pasahero dito, kasi
Ah, yung pasahero talagang komportable.
hindi pa.
May sandala na, may tungtungan pa. Saan ka pa?
Pero di ko pa mamasada to. Pang ano lang.
Ayan. Kaso ano lang to ni boss, service lang. Ah, pinapaganda lang panchicks. <laughs> Ayan, mga customer natin dito sa ating shop. Ayan.
Magpa-shout out sa mga ano, Beverly Home uh, Motor Shop.
Ayan, shout out daw sa Beverly Home Motor Shop. Ayan, shout out daw sabi ni boss.
Mga kauda ng ano, Beverly Home. Ako.
Uh, mga katudan niya raw, shout out sa Beverly Home. Saan yung boss? Sa Muson?
Hindi, dyan sa Prensa.
Ah, Prensa. Oh, sa Prensa. So, okay. Tara.
Mga bata, ang pa tayo. Ano.
Oh, ayan.
Ayaw mo.
Ayan sila boss. Eh, thank you so much. Sa uh, ayan. Puging-pugi na. Pugi na yung motor, pugi pa yung driver. Di saan ka pa.
Walang pera.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan. So, okay na. Ito yung mga sinasabi natin ng mga plug and play. Ayan. So, ito kasi walang maiksi nut bolt si boss. So, papalitan niya na lang para mawala to. Para hindi na siya, para maganda siya tingnan.
Wala lalabas lang din ano.
Ayan. Ayan po siya. Ang kagandahan niyan. Plug and play na nakabolt dito. Nakabolt doon. Wala siyang wiwildingin na kung ano pa man. Wala tayong inalis.
Kakabit na lang pagka, pagka, pagka-Honda, kabit na lang oh.
Ah, ayan. Honda, Barako, available po tayo dyan. Kahit na anong motor, meron naman. Ayan. Meron na akong mga universal na ganyan eh, na walang mga bracket. Kasi ang iba, Supremo, C B, mga walang bracket pa.
Oo. Parang ganito lang.
Ah, ayan, ganito lang. Kasi pareho lang naman, kasi yung bracket lang nagkakatalo. Yung available ko lang dyan, Barako, saka T M X. Yun talaga, mga salpaka na. Eh, yung mga C B kasi, saka yung mga ano, mga madalang laman eh.
Kinuha ko na po yung ano niya, yung parang uh, frame niya na ano, tampo niya.
Ah, ayan.
Gagawa ulit yan, sir.
Kaya may stock naman po tayo, wag sakali. Ayan, meron pa tayo sa bahay niyan.
Ano,
So, araw ng linggo. Ayan, napakaganda ng panahon, napakainit. Kaso mamaya, uulan na naman, na sigurado. So, ayan po, open dito lang po yan sa ating shop. So, ayan po.
maganda po, ma uh, uh, along the highway lang.
Oh. So, okay na po. Naging successful naman yung pagkakakabit natin. Kasi sa may bandang harap yun, ihigpitan na lang natin mamaya. Ayan. Okay. Uh, plug and play na yan. Uh, footrest hanggang dulo. Oh, ayan po. So, maraming maraming salamat po and God bless. Ingat po tayo parati. See you!